Yawa ni yung patuhan ni oh. Gaiyo tanay diri aning daplin. Makakainggit kayo ha. Hala, sige. O pa jud. Hala sige, banat. Banat. O pa jud. Aw, gipatay man na nimo hoy, di man na upa, patay naman na. Ibahak. Salbahes kayo ha. So ito yung mga bahay nila. Walang ano, hala, guba-guba ng uban. Walang ano, walang nakatira bay. Hoy, ang dami ng ano, anong ano-ano ba? Ng ano, gulay, kamote, takway. Oh, naapay mga kuan kapayas. So, hoy. Sayang naman bahay na to. Wala naman nakatira eh. Oo. May tindahan, nag-inisara. Oh my God. Yung bahay nila dito by number. Ano to? By block. Ah, block 4, lot 1. Ha? Lot 1? Kuya po. Anyari? Walay na muyo. Na, nalibo naman eh. Nabuang na. So guys, ang ilang balay diri sayang kay wala jud na muyo. Siguro nahadlok kay dulog ko nang. Ana man pero ginagamay ra may ihap ra. Siguro nasa pulo. Kisa ba gyud diri? Kisa ba gusto mamuyo nga dulog lasang unya magka landslide be. Di tabunan tanan. So mahadlok jud ka. Maganda trabang balaya o nangaguba ng uban. Sayang. Dito yung sa patag-patag udap ni kalsada. Bahak. O sige ay mamaligya sa ta. Unya ta mag-vlog-vlog ha. So guys, continue ta sa atong pagka Martes aning lugar ha. Yes, kailangan natin maging Martes dito. Updated lang tayo. Updated pala sa ano, chismisan. So, ito yung ano, pinakataas. Doon naman ay pinakataas. Siyempre, bundok yan. Taas talaga yan. Tapos bahay yan, oh, bahay. Oh. Bahay na alang tao. Sabi ng mga tao, ayaw nilang tumira dito kasi ano, natatakot daw sila sa bundok, baka mga landslide daw. Malamang. Parang ganun. Lindol lang katapat niyan, wala na. Tabunan lahat. Lagay na lang ng krus malaki. Ay, wag naman sana. Baba na to, eh. Masumbagan ta na makakita diri ba. May makadungog. So, ang tubig nila dito libre, oh. Sobra. Ang dami ng uso. Tsaka, ang problema lang dito, kuryente. Wala ang kuryente. May pabahay pero walang kuryente kasi may solar. Oh. Yan, nakikita nyo dyan. Oh. Yan. Yan. Oo. Pero nasa bundok na kami ha. Pinukis. Pinukis. Mana pinukis tayo no? Kana ano, makita man sindangan.
Indangan?
Oh.
Kay pinakataas man eh. Nya buntod man eh atong gi tungtungan. Ha? Lagi kana pa do. Pero kanay makita, manay pinukis. Kaya di ako mo dito ta sa ubos dito makita na tong mga patag. So buntod na jud ni kayo, no. Pero bugnawa kay diri, tay. Pwede na may mga tulog oh, sa mong kaila. Pero tay, ang problema ngano wala may namuyo?
Kani?
Oh. Ha? Ha? Ngano man? Ana mga napo kay pangutana, mahadlok daw sila kay buntod kuno nya mag landslide ba?
Ah, oh, noon. Basin lang, siguro, ito mo, siguro nga, dili kay buntod ba na? Basta malandslide ma, padulong ko diyari.
Tinuod kay linog ray katapat na wa na manawag ang tubig, manawag ang mga dagkong bato diha.
Kaya na ni, kaning diari, lupa man, di agay man ni tubig, ikan diya na, Pinukis.
Oh. Ah.
Sapa man ko na diha, oh.
Ama ra gyapon, asa nang gibutang ng sapa sa pikas?
Sapa, pero kung muulan lang siya mo kusog. Kung walay ulan, wa pa'y tubig.
Delikado ra gyapon.
O delikado gyapon.
La pagka bright day ang engineer ani, no.
Butang, eh, pero, diri man lagi butang, problema na pang gobyerno.
Tama, problema yung gobyerno ana. Kay ngano, sa tinuod lang walay mamuyo ana ni style. Kung gibutang din ni sa daplin og kalsada dito, daplin highway.
Kay tanawan mo paano, nangalata ng balay, walay nagpuyo,
Kay mahadlok sila.
O mahadlok.
Oo, isa pa walay kuryente. Tanawa ko ng dalan oh, rough road. Kung ila pa ng gitarong Manila style ba?
Oh.
Subdivision ana, daghan mamuyo. Isa pa ang hanap buhay layo.
Dahil kanang ibutang ta kaning kuana, nga sapa diari, ila yung ayuhon kay aron ang tubig dili ko padulong diri sa pambahay.
So wala pa nila gi payo na.
Wala man na iguro man kalnan.
Agoy.
Dili bahana diri ra man gyud padulong.
Oh, ito yun, guys. Oh, pag umuulan diyan, may sapa diyan, pag nagbaha, pag nagbaha o nagbagyo ba, yung tubig papunta dito. So, anong mangyari sa bahay? Ano diyan? Mao jud. Nya tay, salamat kay tay, ari ra ko, tay. Sige lang, tay.
Kami
Kwarta-kwarta man ako.
Ikal nami diari. Sen amo pumibalik sa purok.
Mas pilion ako tong dito kay da.
Kami dito og panalitan. Kusog diri ulan, budagan mi tubos.
Grabe. Mao ra gyapon di ay. Na. Ari sa ko, tay.
Grabe pagka-bright sa gobyerno. Na, tingnan nyo. Tingnan nyo. Pag ano daw, pag umulan daw ng malakas, yung tubig galing sa bundok. Siyempre, bababa yon. Papunta daw ng bahay diyan. So, anong mangyari? Sisirain yung bahay ng tubig. So, walang gaano na nakatira dito. So, may bisita ako. Ah, sige. Ah. Sungag ka? Sungag ikaw? Sungag ka? Asa imong mama? Asa imong mama? Asa imong mama? <laughs> Unsa man imong kanon, hoy? Di man na makaon. Na.